Magandang umaga, mga Dabarkads. Andito na naman tayo sa dalampasigan early in the morning this Monday bago tayo mag-deliver sa bayan. So, tamang walking lang muna. At ito, nag-vlog na tayo diretso. Lalo gusto din naman ng mga tatay nito na maging bahagi sila ng vlog natin. So maraming maraming salamat dahil sumusuporta din sila at nakaabang din sila sa ating mga live. Anyway, di pa tayo monetize. Darating din tayo sa bagay na yan. So libangan lang natin ang bagay nito. At yun, nakikita niyo yung mga huli nila, yung mga nasasabit lang sa bangka nila o sa lambat. Ayun. So bawat tatay na kinakausap ko may mga kwento-kwento ng buhay na pinakikinggan din naman natin, naririnig natin yung kanilang mga hinaing. Lalong-lalo na minsan yung mga paghihirap na sa kabila nun, patuloy na lumalaban ng patas para sa pamilya, para sa kanilang mga anak na nag-aaral. Kaya sa mga anak, mag-aral kayong mabuti dahil nakikita niyo yung sakripisyo ng mga magulang ninyo. Hindi basta-basta. Sana masuklian natin to ng kahit na lamang sa pag-aaral ng maayos, maging masipag kahit sa mga gawaing bahay, eh maibsan natin yung mga pagod nila, matulungan natin sila kahit papaano. So araw-araw ganito umiikot yung buhay ng mga dakilang mangingisda natin. Panigurado hindi lang dito sa Barrio Otabi, kundi sa ibang lugar na ganito yung daily routine nila. Tulad nitong dalawang binatilyo, talagang napakasipag ng dalawang to. So may kanya-kanya kwento din sila at nakikipagkwentuhan din ako sa kanila. Hindi ko na sinama kung ano yung kwentuhan namin. Okay, sa amin-sa amin na lang yun. <laughs> Ayun, so sabi nila, "Sir, pagandahin mo yung kuha ha sa camera." Ay oo naman, kaya edit-edit din kahit papaano. Kasi medyo madilim dito kasi against the light. Pero ito, malinaw na din. So ganito guys, yung buhay ng mga mangingisda natin. Imagine niyo yung lamig, yung masamang panahon na kinakaharap nila kapag nasa laot. Hindi at kadalasan binabarat sila ng mga malalaking negosyante na bumibili ng kanilang mga huli. Yung bawat tanggal lang dun sa isda sa lambat, hindi madali, lalo kung lawlaw. So, diri madali maghingoong, makulog sa kamot. Minsan nagsusugatan ka pa. So sana dumating yung panahon na maging makatarungan din yung mga bumibili ng isda sa presyong ayon din sa kanilang pagod. So praying na dito sa Bulan, maging maayos yung ganong sistema. Kasi kawawa yung mga mangingisda nating naghahanap buhay ng patas para sa kanilang mga mag-anak, para sa kanilang pamilya, para sa pangarap ng kanilang mga anak, o para sa kanilang araw-araw na buhay.